Nasabi ko na ba? Welcome to my channel! We are going to bond with myself, with my husband, with my friends, with other celebrities, with nature. We're going to bond anything, anywhere, with, with anybody. I just want you to know na hindi ka nag-iisa. May kabanding ka. Si Uge yun. Hello po! Ciao! My name is Eugene Domingo. Isa po akong um, artista, artista-artistahan sa Philippine showbiz. Siguro feeling ko mga tatlong dekada na yata. My real name is Eugenia Rojas Domingo. Yamanin! May dugong bughaw, may four percent Spanish, four percent Portuguese, mga ganun-ganon, yung mga imbento.
Eugene Domingo age. So, ilang taon na po ba si Miss Eugene Domingo?
Ano yung susunod na tanong? Ah, hindi, okay lang sa akin yun ah. Ay, nineteen seventy-one ako eh. So, twenty twenty-five na ngayon. Ah, uh, ayun, bali thirty-two. Tanga-tanga. <laughs> fifty-three? Yes, I just turned golden like a few years ago. And ang masashare ko lang sa inyo, don't be afraid. The golden age is really golden because it's something that makes you feel more beautiful and confident. Height, I'm almost five feet. Ah, kailangan five ang sasabihin, hindi four eleven. I'm almost five feet. Oh, my religion, I'm raised Catholic. Mahilig akong pumasok sa mga simbahan, ganyan. Pero nung na-expose ako sa iba't ibang klaseng religion, na-appreciate ko lahat ng practices. And then my husband is a Muslim. Na-appreciate ko rin yung how prayerful they are, yung mga ino-observe nilang ways and practices. And I really pray every day. As soon as I wake up, I say, "Hi, thank you, Lord." I think importante that everything that we do, we always say thank you. Oh, I think I'm a cusp. Yes, I am a cusp. Cancer and Leo. Pwede akong sensitive, pwede akong center of attention, pwedeng support, pwedeng strong, pwedeng weak. Kimidora yata talaga ako. Kung meron akong mga desisyon sa buhay na never kong pinagsisihan is yung tinapos ko yung education ko. I spent eight years, I think, in college. I finished Bachelor of Arts in Theater Arts sa University of the Philippines, Diliman. Yes, nag-overstay ako. Ang sarap sa university, yeah! I also spent one year in the Polytechnic Um, University of the Philippines. Mahilig talaga ako sa state university. Ayoko talagang gumastos pag nag-aaral masyado, lalo na nung college kasi wala naman talaga akong pambayad. Gusto ko lang talagang makatapos ng kolehiyo na may diploma. Danilo Bottoni is my husband. He's Italian and we'll talk more about my married life uh, sa mga susunod na bonding. Eugene Domingo wedding. Hindi ko kasi na-share masyado sa official Eugene Domingo yung nangyari ng wedding ko nung twenty twenty-four. Lahat yun ikukwento ko sa inyo yung journey, anong mga pinagdaanan, anong nangyari. But all in all, it was a very pleasant event. Simple and heartfelt that I will really like to share with you. Pati bangs ko talaga, ah. Concerned kayo sa bangs ko. Dahil siguro kay Dora. Yes, once in a while or most of the time, gusto ko talaga may bangs. Kasi parang nakaka... Yung energy mo parang laging on the go, di ba? Yung hindi ka masyadong serious. Yung kung ano na lang, yung pagising mo, edi ganyan, ganun. Eugene Domingo, Ghost Fighter. Ako talaga yun. <laughs> So siguro nga, baka yun na yung future kong gagawin. Ako na si Ghost Fighter. Sige. Ano eh, goal natin yan. Yun eh, yun talaga yung goal ko this year. Gusto ko sana mag-Viva Max, pero yung partner ko, yung asawa ko, okay lang ba? Eugene Domingo song? <laughs> Ah, sa langhap mo nananabik, makita ka lang. Ang langhap mo bawat parte, malinamnam. Leeg dibdib hanggang hita. Ulalayam kahit puwit, katakam-takam. Ah! Very, very first movie, indie film yan, directed by Ishmael Bernal. Produced by U P Film Center. It's called Divide by Two. Tungkol lang siya sa dalawang pamilya na magkapitbahay. Parang isang araw lang namin ginawa. Ano pa lang yun, mga nineteen ninety, imagine. Ang role ko doon ay katulong ni Ma'am Charo Santos. Ang dami kong pinagdaan ng intimidation. Charo Santos, Ishmael Bernal, tsaka acting on cam kasi masanay ako sa theater na malalaki ang acting. I needed to adjust. Kailangan kong umiyak sa camera, hindi ako marunong. Kasi sa theater, minsan parang tunog-tunog lang kami. Ah! Ah! Ganun-ganun lang. Kung everyday nyo halos ginagawa. Siyempre, minsan meron ding technique na tinatawag. Ang difference sa camera is, kailangan may luha. Diba? Kailangan nakikita talaga nila yung tumutulo, bilog, o kaya namumuo, bukod sa emosyon. So parang maluha ako dahil ang tagal hindi ako maluha. Inusukan ako sa mata ni Direk Ishma. Philippine sigarilyo niya, ang haba nun eh. Binugahan ako, eh, syempre naiyak ako. Bukod sa parang feeling ko, hindi na ako makakita. Pero <laughs> na very good ako after.
<laughs> Yun yung first kong indie and then yung first main na ako na yung lead. Kimmy Dora, September two, two thousand nine. Pak! Produced by Spring Films with the producers Binibining Joyce Bernal and Piolo Pascual, at pag-uusapan natin yan in another bonding. Do you like that? Kailangan ko ng ideas. I-feature namin ngayon para masagot ko sa inyo directly kung posible o hindi. But we will try our best. Okay, first, get ready with me. Ang bilis ko lang mag-get ready eh. Hindi naman talaga ako yung ma-makeup. Natural lang tayo. Pero, ipapakita namin yung get ready with me when I'm shooting. Ah, mas maganda yun. Vlog with my family. Yes, definitely. Because kapag uh, pasok sa schedule, I really go out with my nephews, with my mother, brother. We will do that. Meet and greet with my fans. It's very possible. Meron kasi akong surprise sa inyo, mga fans ko. One of these days, I will give away some important items from me uh, to a deserving fan or more than one. Ah, gusto ko yan. So, ang gagawin natin is, manonood ako ng pelikula ko, tapos isi-share ko sa inyo yung mga behind the scenes na nangyari at nagawa yung eksenang yon na naging iconic or mga pelikula na nanalo ng mga awards. I will tell you more about the behind the scenes stories. It's happening every time. Magiging ano siya, regular content natin sa channel, yung pagluluto ni Danilo ng mga Italian dish. At saka ako rin, yung pagluluto ko rin ng mga Filipino dishes and Italian dishes. Tapos, magmi-mix. Ah! Naku, hindi ko gagawin yan. Hindi maganda yun. Pero irarank ko yung mga pelikula ko. Wag. Kasi parang mga anak ko sila eh. Ganun. So, I cannot compare. But, what I can say is, kung anong mga pelikula ang pivotal sa career ko. Hindi ako makakapag-house tour kasi pag nag-house tour tayo, parang two minutes lang tapos na yung content. Ang late ng bahay ko. Ayoko ng space na hindi nakikita, hindi naiilawan, hindi napupuntahan. Baka humouse tour na lang tayo ng ibang house. <laughs> Kakain ng madami, pag-iisipan ko kasi di talaga ako makain ng madami eh. Wow! <laughs> Ano daw? Ano daw? Priority yan. Sa dami ng nagsabi ng, ano, ng request, as much as possible, maglalabas kami ng a day in the life. Pwedeng sa bahay, pwedeng sa shooting, pwedeng sa travel, kahit saan. Basta I will share to you bits and pieces of my life. Vlog in Italy! Excited na rin ako kasi every year umuwi naman kami sa Italy. I have a list of places I want to go. <laughs> At saka nag-aaral talaga ako mag-Italian para pag nag-content naman ako, di ba, hindi ko kailangan humingi ng tulong sa asawa ko. Para naman mas maganda, di ba? Mas parang, taray, Italian.
Yes, ituturo ko sa inyo syempre, as Eugene Domingo from Babae sa Septic Tank, ang three types of acting according to my book. Okay, sige. So, Kimi will interview Dora and Dora will interview Kimi. Noted po. Iniisip ko palang parang napagod na ako. It's a very, very big production number, but we will try our best. Sige. Alam ko si Direk June, he's very quiet, but I'm very sure pwede natin siyang kausapin to inspire young writers and young directors. Yes, Agot Isidro is one of my closest friends. Agot is one intelligent woman, very talented, very principled, and strong, and a very loyal friend. I really love her. Kahit na hindi kami magkasama sa isang project, lagi kami nagkakamustahan. Ah, yes, kasi nag, ano, nag-guest ako sa channel ni Maricel Soriano and it was so wild and fun and we really missed each other. So mag-iisip ako ng ibang atake naman. Tanong natin kung pwede tayong mag-closet tour or mag-bag raid. Kasi I really admire how she keeps all small items in her bag. Kahit gaano kaliit yung bag, punong-puno ng mga basic necessities, nakakabilib. Yes, dahil uh, kakagawa lang namin ng Espantaho at kakaguest ko lang sa Judy Ann's Kitchen, ay pagpahingahin muna natin tayong <laughs> dalawa. Juday, hindi. Uh, yes, of course. Every time naman na may special occasion si Judy Ann Santos, hindi niya ako nakakalimutang imbitahin. So, maraming maraming chance na pwede natin siyang makasama. And she's really one of the of my friends and one of our superstars that I really, really love. Ay! Inaanak ko yan. So, hindi kayo maghihintay ng matagal with Angelica Panganiban na, at na, alam ko na miss niya na si Angelica lumabas sa T V, sa sine, malapit na rin po yun. Welcome to Heaven Resort! Such a lovely face, such a lovely place. Hanggang ngayon, ang dami pa rin fans nung Paano Kita Ibigin. Pinagtripan ko si Piolo tsaka si Regine nung mga time na yun. Parang ang lalandi nila, yun lang. Gusto mo yung alalandi nila. Piolo and Regine, siguro, ah, uh, request ko na lang kaya sa kanila, gawa na lang kami ulit ng pelikula. No? I like that so much! Rufa Mae, Pokwang, Candy, and me! Yes! Ira-round table natin yan kasi miss na miss na miss ko na talaga yung mga babaeng yon. Ay! Gusto ko rin yan! Yes! And I also sent a message to Ai Ai de las Alas. Siguro time na para magsama tayo ulit sa movie. Sabi niya, yes. Yes, B F. Yes. Sana, in God's time. So, umpisahan muna natin dito sa channel ko.
Because of the success of Breadwinner, I already told, uh, Vice, A K A Bambi, congratulations, Vice. Ikaw na naman ang talagang, uh, phenomenal box office. Unkabogable, M M F F, box office star. At magbe-bake kami ng bread. Sabi niya, anytime, humudyat ka lang. Ah, hindi, it's always fun with Vice. Kahit ano, pwede kong gawin with him. Oh, towards fame and success. I will be needing another person to interview me. Maybe I will be in front of theater students, ganyan. Magkakaroon din tayo ng content that I will be talking to young people para hindi lang basta nagsasalita lang ako dito tapos about my fame and success. I also want to hear questions of young people who have dreams, you know. I can share my experiences and hopefully I can inspire you. And I want to. I really want to talk to, to young people. I want to help you through my experiences. Ano ba naman? Ang dami nilang request. Oo. Pero kasi, natutuwa ako na tama yung timing ng pagde-decide ko to do my own channel. Kasi kung dati, dati ko pa to ginawa, baka, baka hindi ko na-sustain. Kasi I have to be interested in anything that I want to do para consistent at saka excited ako. And yung mapapanood nyo, magugustuhan nyo rin kasi nararamdaman nyo totoo eh, di ba? I also like to thank, um, my team, Quantum Films, headed by my manager, Joji Alonso. Thank you for giving me guidance and support and moral support. And my best friend, Director Chris Martinez. Wala naman kaming structure, wala kaming, we're not very strict with how we present this. Late bloomer man ako dito sa ganitong platform, ay magbubloom to. <laughs> Kasi gusto ko siya eh. Nag-enjoy ako sa kanya. So kung iniisip mo na wala kang kasama, hindi totoo yan. May kabanding ka. Ako yun. <laughs> Finger licking, finger licking, finger licking, finger licking.